Ayos, ayos. Hello. Ulit. Aray ko. Uy. Fish on. Fish on. Oh! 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 Fish on. Oh! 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 Oh, lakas! Lakas! Yan na, buti may alon. Oh! Kanuping! Kitok! Oh! Uy, talakitok! So yun, what's up mga kawili? So magandang umaga. So Alan Gonzales po ng KawiLAN Trips, no? So let's go, fishing adventure tayo, weekend eh. So ayun, shoutout sa mga tropa natin, no? Kay Prince Pudidi Fishing, Lance Fishing, Pisces Fishing, shoutout. Tapos kay Gerald Maki, kay Reagan Palangka, kay Fish Out, Ian Jacob. So hindi pa siya masyado naglo-low tide. Ayun, spot natin. Yun, tapos kay Palawan Master Caster, shoutout. So ayun, bibira tayo ngayon. Parang ano, tawag nito, yung bawi sa nakaraang walang huli. So shoutout kay Ma'am Vicky. Hello, hi. Ooh, lamig. Ilog kasi may sapa-sapa dyan. So tara, paano, saglit lang tayo hagis ito, tapos lilipat naman tayo dun sa kabila. Sana pala rin tayo ngayon. Medyo maalon, pero that's good. Okay. So yun, kung bago ka lang sa channel natin, napadaan ka, may nakita mo, napanood mo. So, huwag mong kalilimutan mag-subscribe, pagpindot ng notification bell para kung sakaling may mga bago tayong video eh, updated ka. So, pa-follow and like na rin sa ating Facebook page. So yun, ultralight game lang tayo ngayon. So, ini-expect ko kasi kalma, kasi sa mga napapanood ko, kalma yung birahan nila. Pero ngayon, hindi pala. Hindi na ako nagtingin sa forecast, kaya yun, sa palaran na lang to. So, let's go. So, ultralight lang tayo. This one. Kapong. Rod natin, kapong. S E seven oh two ultralight, no? Tapos ang oop, reel natin ito. This one. Daiwa. Daiwa Revros L T two thousand X X H. Ito.
Loaded naman to ng eight pounds na KastKing braid. Leader natin yung Infinity by Eastern Hunter. Ayun, let's go. Shoutout nga pala kay salty ink dot p h, no? Kung may nagko-customize ng lure, gusto nyo magpa-customize ng lure, P M nyo lang si salty ink dot p h. Shoutout, uh, Masarap T V, Salty Ink page. So good morning everyone. So ito yung pe-flex natin ngayon, lure na to na ano, Katrips Minnow. Psst, Strips Minnow. Yan. Pero siyempre upgrade pa natin yan. Pero sa ngayon maganda na to. Yan. Trademark natin inline hook. Halos lahat ng lure natin naka inline hook, no. Uh, Pising Bila. So, Lone Sniper na single hook. B K K. B K K. So ayun. Update lang tayo mamaya pa maghahagis na tayo, no. Sana pala rin tayo. Sana yung mga pumutol nung line natin nakaraan, yung mga nag-collect natin na lure, mga Chorinoya ten point three grams, mabawian natin ngayon. Sana! So ayun, be positive lang. So let's go. Sa muli, subscribe and follow sa KawiLAN Trips. So God bless everyone. Happy weekend. Huwag natin kalilimutang laging sumayab. <laughs> So ito na yung spot na yun mga kawili. Ito. Pero dito muna tayo sa mga kanal-kanal. Baka may nagkukubling mga isda. Kasi nga maalon. Uy! Oh, fish on. Fish on. Ayan na. Ayan na, fish on. Oh! Uy! Oh, fish on! Ayan na, fish on mga kawili. Ano kaya to? Oh! Oh! Ayan na. Hindi tayo binigo. Nag-strike nga. Papunta sa bato. Oh, yan. Ayan na. Tutok nga. Yan. Eh. Angat mo.
Yan, yan, yan. Sabay natin sa... Yan! Ayan, talakitok nga. Yun mga kawili, bluefin. Ayan oh. Woohoo! Ayan mga kawili, thank you Lord. Thank you Lord. So kumagat nga, kumagat siya ulit. Ayan oh. Bluefin. Shout out kay Sultan. Sir, nakadali yung lure natin oh. Ayan oh. Bluefin Trips. Ayos. Dumali nga. Ha. Yun. Nabigo, thank you Lord. First fish natin. And hopefully hindi lang to isa. Ganda. Ayos, ayos. Ayan oh. Ulit. Aray ko. Uy. Ba't tayo ikaw? Mm. Pa-view-view pa kasi. Buti hindi bumitaw. Ay, salamat sa ano, B K K Hook ng Fishing Villa. Shout out sir. Maganda yung tama. Maganda yung taga niya. Hindi naalis. Thank you. Ang Vicky, meron na tayong pang-ihaw. Nice, nice, nice. Kitok. Nakitok tayo. Bluefin. Kitugin muna natin. Para sureness. Tigas ah.
Yan oh. Dumali yung lone sniper ng ano, B K K Hook from Fishing Villa. Ayos. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi tayo nabigo sa spot na to. So, game. Uy. Grabe, lakas lang alon dito. <laughs> Kainis. Kinabahan ako doon. Malakas yung alon dito. Baka madala tayo. Ayan, grabe yung alon, no. Pero maganda rin yung spot. May bubbles bubbles. Tignan natin kung mababubbles tayo dito. Woo! Malakas talaga. Wow! Woo! <laughs> Hala, grabe. Lupit. Parang ayoko dyan. <laughs> Yan na. Oh. Hala. Hala, yan pa. Oh. Grabe, <laughs> ang laki. Sayang yun, ano kaya yun? Queen fish? Extreme fishing na to. Hindi ako sanay sa ganito. <laughs> Wow! Foamy! Foamy, foamy!
Up, malalim di. Malalim to. Diyan oh. Diyan, let's go dyan. Let's go dyan, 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 dyan. Hopefully dito meron. Fish on. Fish on. Oh! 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 Fish on. Oh! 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 Oh, lakas! Lakas! Yan na, buti may alon. Oh! Kanuping! Kitok! Oh! Uy, talakitok! Nasabitan lang sa ulo! <laughs> Nasabitan lang sa ulo! Yun! Nasabitan lang sa ulo! <laughs> Ayan oh! Mga kawili! Nice! Grabe! Ang liit lang ng sabit oh! Ayan lang yung sabit oh! <laughs> Dali! Nasabitan lang! Second fish, thank you Lord! Grabe, sa may pinya lang talaga nadali oh, yan oh. Tuktok lang, kaya pala grabe ang bigat. Kaya pala ang bigat. Nasabitan lang siya mga kawili. Up. Second fish natin, thank you Lord.
Kala ko may tumatawag. Okay. So yun mga kawili. Mukhang wala na, alanganin na, mainit na. Alas nine, ano na, nine fifty. Malakas na rin yung alon, tapos pa high tide na. Pagod. So nagtry pa tayo maghagis-hagis pero wala na tayong nakuha. It's okay. So yun. Yung dalawa natin kanina na ano, hindi siya nadagdagan. Ito. Talakitok. Goods na to. First fish natin. Tapos yung pangalawa, talakitok rin. Nasabitan. So ayan. Dalawa. Okay na to. Di ba? It's okay. Pang-ulam na. So yun, dumali dyan na ginamit nating lure, itong customized. This one. <clears throat> Ito. Yan, gold yung gitna. Tapos pa-orange siya, pa-red hanggang sa naging black. Gold. Tapos may ano siya ng silver. So, naka-foil kasi yan. Naka-inline hook po yan ha. Inline hook, B K K from Fishing Villa. So, ayan, nadali ng inline hook. Tapos ilalim niya, mag-pink-pink. So, ayan. Gusto nyo itong lure. Alam na this. Comment lang sa baba natin. So, para makapagawa tayo na medyo may karamihan. Okay. Shoutout kay salty ink dot p h. Tapos shoutout din kay Sir John G. So, antayin natin yung jersey. Meron tayong jersey sa kanila. So, shoutout, shoutout. Sa Iloilo Anglers. Yeah. So yun, mag-unwind na muna tayo dito. Pahinga-pahinga. Hintayin natin si Arlan. Medyo malayo kasi napuntahan niya. So, ah, uh, ang sabi nga pala ni, ano, ni Salty Ink, si Masarap T V, si Ryan. So, pag na-field test natin, yung sa top coat niya kung goods naman daw. So may mga strikes siya. Ito, nakita naman din. Pero overall, goods pa rin. Wala siya masyadong, maramdaman mo yung ano, yung bakas, yung marka ng kagat. Pero kung titignan mo siya, all in all, maganda. Hindi naguhitan yung loob, hindi natanggal yung foil eh. Hindi naguhitan yung foil, yung pintura. Ibig sabihin, goods, goods siya, goods. So yun, shout out sir. So okay yung lure. So gawa tayo ng mas maraming ganito pa.
Pero siyempre version one pa lang to. Uh, kinapos eh, pero may nasabi na sa kanyang design kung anong klaseng design. So, ito, Katrips Lure. So let's go mga katrips. So this is Alan Gonzalez ng KawiLAN Trips. Subscribe and follow for more fishing adventures. So, ayan. Let's go, uwi and time. Tara! Yon, ligo ligo! KawiLAN Trips!